Grabing video, grabing lino guys. Live na live to nga, tayo ngayon guys. Ang lakas.
Lingkod lang, lingkod lang mo sir. Ayaw mong tindog. Lingkod lang. Ma'am, ayaw tindog, ma'am.
Ay ko.
Asa megapon?
Grabe. Play gapon diri gaw ay ras taso. Testingan gid ang ato ang ano oh. Ato ang grabe. Hindi magsigaw, oy. <laughs> Hindi matakot.
Paupuin mo lang sir. Upo lang sir. Huwag kayo magtayo.
Grabe ka ano eh.
Sugag linog, oy. Puta, ano to?
Karon pa ni ba? Karon pa ni nahitabo ning linog yung GenSan, grabe ka dako, grabe ka ano.
Sugayon eh.
Kusog kaayo. Grabe ka kusog.
Malakas to sir.
Eh! Sobrang lakas guys.
Upo lang muna kayo dyan sir. Baka may segunda pa.
Relax muna kayo kay baka may aftershock pa nito. Oo.
Ay, nako!
Pati sa adult pool namin may wave pool na.
Bird!
Yan. Yan oh.
Ah, nga, oy!
Abi, umaapaw ang tubig guys. Tingnan niyo ang tubig.
Grabing wave pool. Squatro pa, may wave na.
Yan. Uh, tagal matapos guys oh. Ayan po. Grabe oh, natamaan ng lindol oh. Uy. <laughs>
Sugayoy. Suga, oy.